Magandang araw guys! Ngayon ay nandito tayo sa ating babuyan. Tinitingnan natin. Ay loaded tayo ngayon. Ayun. Lahat ay may laman. Lahat ng kwarto. Dito yung mga inahin natin. Andun pa sa labas. At ito na nga, nanganak yung isa nating inahin. Siya ay nanganak ng siyam. At dito sa ating nursery, ay meron tayong 20 biik. Ito ay mga bagong walay din. May dalawa pa dyan na pinadidi natin sa bote. Nandun pa sa bahay. Kaya hindi natin sila naisabay dito dahil maliliit. Kapag nag-away-away, ay magiging kawawa lang sila. Ayun. So, bali ito yung nursery pig pen namin na ginawa. Dahil nga sa loaded yung ating mga kulungan, lahat ay may laman, kaya temporarily doon muna sila. Ayun. Ito yung mga biik na pinanak natin nung nakaraang buwan. Ngayon ay nawalay na sila. Ayun. Tapos nanganak pa yung isa nating inahin. Maglilinis tayo dahil napakadumi. Good morning guys! Ito yung routine natin sa ating babuyan bawat umaga. Magpapakain at tayo maglilinis ng mga kulungan. Ayun na. Dahil napakadumi.
Dito, George, para ihi mo naman da.
Mga maayo baya. Mga masingkat aniputan. Waran mga buhok, ano?
Kalbuhan mo na.
Mga maayo, luway tsura.